Magandang araw sa iyo. Ito na naman tayo para sa isa na namang malalimang paghimay.
Oo nga eh.
Alam mo, sa panahon ngayon, grabe no, ang dami-daming impormasyon, data, analytics, lahat nasa kamay natin.
Totoo.
Tapos ang daling ipagyabang na, well-informed ako. Pero teka, napaisip ka ba, yung pagiging pinakamatalino ba yung may hawak ng lahat ng data? E katumbas na ba yon ng pagiging pinakamarunong? Yung wise, kumbaga.
<laughs> Naku yan talaga ang isang malaking kabayintunaan eh, lalo na sa pamumuno ngayon. Sobrang dami nating alam, pero madalas parang kulang pa rin sa linaw o yung tamang pagkilatis, di ba?
Oo, yung discernment.
Yun nga, yung karunungan o wisdom na dati parang pangluma lang, pang sinaunang pilosopo, yun pala ngayon ang pinakakritikal, pinakabihirang yaman ng isang leader, lalo na kapag ang gulo ng paligid.
Eksakto. Kaya ang pag-uusapan natin ngayon, hango ito sa mga ideya mula sa isang material, The Compass of Wisdom.
Ah, okay.
At ang anggulo nito, tinitignan ang karunungan mula sa pananaw na Christian or biblical. So sisilipin natin, ano ba talaga pinagkaiba ng wisdom sa knowledge, saka sa intelligence? Sige, himayin natin to.
Game.
Ang mission natin, tuklasin kung paano ba tong karunungan nagiging parang kompas. Alam mo yun? Gabay sa paggawa ng desisyon. Lalo na ngayon, ang bilis magbago ng lahat eh. Parang hindi na gumagana yung mga dating mapa.
Tama ka dyan. Ready na ba tayo?
Sige, teka, bago tayo dumiretso sa mga halimbawa, parang ang dali kasing magpagpalit nitong tatlo eh. Kaalaman, talino, karunungan. Based dito sa source, ano nga ba talaga yung distinction nila? Linawin muna natin.
Oo, magandang simulan dyan. Kasi importante to. Yung kaalaman muna o knowledge, ito yung pag-iipon natin ng facts, informasyon, mga skills na natutunan.
Okay. Facts.
Halimbawa, alam mo yung capital ng France? Paris. O knowledge yon. Alam mo paano mag-code, skill yon, part ng knowledge base mo.
Gets. So collection ng what?
Oo, tama. Ngayon, yung talino naman o intelligence, ito yung kakayahan nating gamitin yung knowledge na yon. Mag-analyze ng data, mag-solve ng problema, umangkop sa bagong sitwasyon.
Ay, yung application.
Yon, yung kakayahang mag-process, mag-connect ng dots, matuto ng bago. Yung IQ madalas dito pumapasok.
Okay, klaro. Facts and application. Paano na ngayon yung karunungan o wisdom? Saan siya naiiba?
Ah, ito na, dito na yung mas malalim. Kasi ang karunungan, hindi lang ito alam ang ano, what, O paano, how, mas pumapasok dito yung pag-unawa sa bakit, why, at kailan, when.
Bakit at kailan?
Oo, may kasama itong moral na pag-unawa, yung pangmatagalang pananaw, at yung napaka-importante, discernment o tamang pagkilatis. Ito yung tamang paggamit ng kaalaman na talino, pero ginagabayan ng pag-unawa sa kung ano ba talaga ang mahalaga, ano ang tama, ano ang makabubuti in the long run.
Pwede bang sample?
Sige, yung analogy ng master builder na nabanggit sa source. Yung knowledge niya, alam niya lahat tungkol sa materyales, semento, bakal, kahoy.
Okay.
Yung intelligence niya, marunong siyang magbasa ng blueprint, gumamit ng tools, mag-calculate ng structural integrity.
Application yun.
Tama. Pero yung wisdom niya, yun yung nakakaalam kung paano itatayo yung gusali na hindi lang matibay at maganda. Tinitingnan niya angkop ba ito sa lupa, sa klima, sa pangangailangan ng titira, nagsisilbi ba ito sa tunay nitong layunin sa pangmatagalan. Yung wisdom, tinitiyak niya na ang resulta ay hindi lang functional, kundi matatag, makabuluhan at tama. May puso kumbaga.
Ang ganda nun. Kitang-kita yung difference, yung why at yung values.
Yun nga.
At speaking of building something lasting at may puso, syempre, classic example dito sa source thesis si Haring Solomon.
Oo naman, Solomon.
Sa 1 Kings 3, di ba? Nung binigyan siya ng chance ng Diyos, anong gusto mo? Pwedeng yaman, kapangyarihan, mahabang buhay.
Kahit ano, di ba? Blank check.
Oo, pero ang pinili niya, isang discerning heart. Sa Hebrew, Lev Shomea, pusong nakikinig, pusong marunong kumilatis, para daw pamunuan niya yung bayan niya ng tama at makilala ang mabuti sa masama. Grabe, no? Bakit kaya yun ang pinili niya? Ano kaya yung nasa isip niya nun?
Makikita mo kasi doon, una, yung humility ni Solomon eh. Inamin niya sa Diyos, para pa lang akong bata, hindi ko alam paano lumabas o pumasok, kumbaga paano mamuno.
Ah, oo.
Alam niyang kailangan niya ng gabay na higit pa sa sariling talino o kaalaman niya. Pangalawa, inuna niya yung kapakanan ng bayan ng Diyos kesa sa sarili niyang benefit. Malaking bagay yun. May spiritual insight na nagtulak sa kanya.
At ang mas kapansin-pansin pa siguro, yung naging reaction ng Diyos, 'di ba? Hindi niya sinabing, "Ah, sayang, ba't di mo pinili yung yaman?"
Oo, yun yung sobrang fascinating. Sabi mismo sa kasulatan, "The Lord was pleased that Solomon had asked for this." Natuwa ang Diyos. As in, natuwa siya sa hiling ni Solomon.
Wow.
Ipinapakita nito kung gaano kalaki yung halaga sa paningin ng Diyos, ng discernment, ng katarungan, ng tamang pamumuno. At dahil pili ni Solomon yung karunungan, yung ugat, bilang bonus na lang, binigay pa rin sa kanya yung mga hindi niya hiningi, Yaman, karangalan. Yung bunga.
So parang ang aral dito, unahin mo yung pundasyon, yung karunungan, ito yung master key.
Eksakto. Para sa mga leader ngayon, yan ang challenge madalas eh. Pipiliin mo ba yung discernment, yung tamang proseso, yung ethical path, kahit mas matagal o mahirap? O pupunta ka sa mabilisang resulta, sa pansariling advantage? Lalo na pag may ethical considerations, di ba? Ang wisdom ang nagbibigay ng daan para sa tunay at pangmatagalang tagumpay. Hindi lang yung panandalian.
Okay, nabanggit mo kanina yung spiritual insight. Sinasabi nga dito sa source natin na ito raw ay mahalaga lalo na sa Christian view ng pinanggagalingan ng material na ito. Linawin lang natin ha, hindi lang ito yung pagiging relihiyoso lang na nagsisimba ka lang. Ito daw yung kakayahang tingnan ang mga bagay-bagay gamit ang lente ng katotohanan ng Diyos. Yung kanyang karakter, prinsipyo, layunin, paano raw ito partikular na nakakatulong sa isang leader? May limang puntos dito eh. Yung una, moral clarity.
Ah, oo. Importante yan.
Lalo na sa mga gray areas, di ba? Yung parang hindi klaro kung ano yung tama o mali.
Moral compass. Hindi lang ito basta gut feel o kung ano yung uso. Tinutulungan ka nito na makita kung anong values ba talaga ang nakataya at piliin yung landas ng integridad, ng katarungan, kahit hindi yun ang pinakamadali o pinakapopular.
Tapos, kasunod niyan, long-term perspective. Para makita yung mga bagay lampas sa, alam mo na, next quarter lang o sa susunod na eleksyon.
Oo, importante yan. Kasi madalas, ang focus natin short-term lang talaga eh. Pinapaalala ng spiritual insight na yung mga desisyon natin ngayon, may echo yan sa hinaharap.
Legacy, di ba?
Yun! Sa susunod na henerasyon, sa iiwan nating legacy, nagpo-promote ito ng pasensya, ng commitment sa mga resultang sustainable at, para sa Christian view, nagbibigay karangalan sa Diyos, hindi lang sa spreadsheet.
Okay, pangatlo, discernment of underlying realities. Ito yung sinasabi mong pagkilatis kanina. Yung makita yung ugat, hindi lang yung sintomas.
Oo, yun nga. Kasi halimbawa, may krisis sa kumpanya o kahit sa pamilya o lipunan, madalas may mas malalim na issues dyan eh. Pwedeng spiritual, emotional o systemic na kailangan mo ng tugunan bago magkaroon ng tunay na solusyon.
Hindi lang surface level.
Hindi lang, yung spiritual insight, tumutulong yan na makita yung mga yon.
Kaya napaka-relevant nito sa tinatawag nating VUCA world: volatile, uncertain, complex, ambiguous.
Ah, yung VUCA?
Oo, kapag ganito kagulo at hindi tiyak ang lahat, kailangan mo ng pananaw na mas malalim pa sa data analysis lang. Kailangan mo ng wisdom.
Okay. Pang-apat, humility and reliance on God. Ito yung nakita natin kay Solomon kanina, no?
Yun. Kasi ang tunay na karunungan, nagsisimula yan sa pagkilala na, uy, hindi ko alam ang lahat. Kailangan ko ng gabay na mas mataas sa akin.
Hindi yung feeling mo kaya mo lahat.
Oo, pinalalakas nito yung pananalangin, yung paghingi ng divine counsel, yung pagiging bukas sa direksyon na hindi lang galing sa sarili mong logic or experience. Proteksyon din ito laban sa pride, sa pagiging arogante.
At yung panglima, courage to stand for truth. Ito yung lakas ng loob.
Oo, kasi kapag ang isang leader ay may malalim na conviction na yung desisyon niya ay naka-align sa tama sa kalooban ng Diyos sa pananaw na ito, nagkakaroon siya ng tapang.
Kahit mahirap.
Kahit mahirap, kahit hindi popular, kahit may personal na kapalit, hindi ito basta tapang lang na parang reckless. Ito yung katapangan na may pinaguhugutan, may conviction, rooted courage, kumbaga.
So kung pagsasama-samahin natin tong lima, parang ang lumalabas yung spiritual insight from this source's perspective ay parang operating system ng isang wise leader.
Magandang analogy yan.
Nagbibigay ng moral compass, long-term vision, deep diagnostics, humility check, at yung lakas ng loob na wala sa data lang. Nagbibigay ng katatagan at direksyon, di ba?
Tama. Ito yung parang nagbibigay ng ilaw sa daan, kahit paunti-unti lang yung liwanag minsan, para makahakbang ka pa rin ng may pananampalataya sa gitna ng uncertainty.
Okay, sige. Practical na sitwasyon naman. Halimbawa, may biglaang krisis. Sabihin nating major system failure sa isang kumpanya, nag-down lahat.
Naku, stress yun.
Oo, yung leader na puro knowledge at intelligence lang, ano kaya unang reaksyon? Baka mag-analyze agad ng data, di ba? Hanap ng pinakamabilis na technical fix. Apulahin agad yung sunog.
Which is understandable naman kasi kailangan ng mabilis na aksyon.
Pero,
Yung leader na may compass of wisdom, kahit alam niyang kailangan ng mabilis na aksyon, maglalaan yan ng kahit sandali lang. Magpo-pause, gagamitin yung discerning heart.
magtatanong muna.
Oo, magtatanong siya, teka, ano ba talaga ang ugat nito? Hindi lang yung simptomas na nakikita natin. Ano yung long-term implications ng mga posibleng aksyon natin? Paano ito makakaapekto sa resilience natin sa hinaharap? At higit sa lahat, tatanungin niya, align ba ang mga gagawin nating desisyon sa ating core values, sa ating mission, sa commitment natin sa mga tao natin, at kung Kristiyano ang pananaw, sa commitment natin sa Diyos? May spiritual lessons ba tayong pwedeng matutunan dito?
Hmm.
So yung post na yun, eh, hindi siya pagpapabagal lang.
Hindi, pagpipino ito ng aksyon. Tinitiyak nito na ang tugon ay hindi lang mabilis, kundi tama, principle-driven, at nagtatayo rin para sa mas matatag na kinabukasan. Hindi lang inaapula yung sunog ngayon.
May specific case study nga dito eh. Si Sarah, CEO ng Eco Solutions Inc., yung gumagawa ng sustainable packaging.
Ah, oo, naalala ko yan.
Naharap siya sa matinding pressure mula sa board. Sabi ng board, kailangan daw gumamit ng mas murang materyales at labor.
Kahit hindi na sustainable.
Oo, kahit hindi na kasing sustainable at may mga tanong pa sa etika ng labor practices para lang tumaas yung short-term profit. Kasi daw, malakas yung kompetisyon. May fast pack daw na mas mura.
Ayan, dito talaga masusubok yung wisdom eh. Pressure cooker situation.
Oo nga, anong ginawa ni Sarah?
Ang galing nung ginawa niya. Ginamit niya yung discerning heart niya. Kasi may Christian faith siya, nag-reflect siya gamit yung biblical principles. Stewardship, pangangalaga sa pinagkatiwala, integrity, pag-alaga sa kalikasan, na siya ring core values ng Eco Solutions.
So, bumalik siya sa values.
Bumalik siya doon, hindi siya nagpanic. Tinimbang niya yung long-term impact, ano mangyayari sa brand reputation nila bilang leader sa sustainability. Paano yung moral ng empleyado nila pag nalaman nilang nagko-compromise na sila? Ano yung tunay na epekto sa kalikasan? May panganib din sa PR pag nabuking yung unethical labor practices. Tinanong niya ang sarili niya at team niya, ano ba talaga ang purpose natin dito sa Eco Solutions? Kumita lang ba? O maging tunay na katiwala ng kalikasan at magbigay ng trabahong may dignidad?
Ang hirap nun i-balance. So anong naging diskarte niya?
Hindi siya basta sumunod sa board, no? Hindi. Instead na mamili lang between profit or principle, hinanap siya ng creative, wisdom-driven solutions. Parang third way.
Ah, paano yun?
Una, nag-initiate siya ng pag-aaral. Saan pa ba kami pwedeng maging mas efficient sa operasyon nang hindi isinasakripisyo yung quality o ethics? Baka may waste na pwedeng tanggalin.
Okay, efficiency.
Pangalawa, gumawa sila ng marketing campaign. Hindi presyo ang labanan. Naka-highlight yung unique value nila, yung quality, yung ethical sourcing, yung totoong positive environmental impact. Kinuwento nila yung story nila.
Value proposition.
Tama. Pangatlo, nag-explore siya ng strategic partnerships. Makipag-collaborate sa mga kumpanyang kapareho nila ng values para palakasin ang isa't isa.
Tapos?
Paano niya na-convince yung board?
Yun ang pinakaimportante. Nung prinesenta niya ito sa board, hindi lang siya nagpakita ng spreadsheets at financial projections. Kinuwento niya yung narrative. Kinonekta niya sa misyon ng kumpanya, sa long-term market trends na papalakas ang demand for responsible businesses, sa brand loyalty at sa values na pinaninindigan nila. Pinakita niya na ang pagpili sa long-term sustainability at integrity ay hindi lang tama, kundi matalino rin from a business perspective in the long run.
Wow, galing ng approach. Hindi niya tinanggap yung false choice na profit versus principle. Pinagsama niya.
Oo, wisdom in action yan. At dito nga pumapasok yung tanong para sa iyo na nakikinig. Sa sarili mong sitwasyon, sa trabaho man yan, sa pamilya, sa personal mong buhay, paano mo binabalanse yung mga short-term pressures at yung long-term values mo, yung core principles mo? Paano mo magagamit yung iyong discerning heart para makahanap ng mga solusyon na hindi lang epektibo, kundi tama at naka-align sa kung sino ka talaga at sa pinaniniwala mo?
Yan ang magandang tanong na pag-isipan talaga. At dahil dyan, siguro nagtatanong ka na rin, paano nga ba mahahasa itong sarili kong compass of wisdom?
May paraan ba?
Meron, sabi dito sa source material, may mga practical na payo para daw itong pag-calibrate ng ating panloob na kompas. Una, practice reflection regularly.
Oo, mahalaga ito. Simple lang pero powerful. Araw-araw, bago ka gumawa ng mahahalagang desisyon, subukan mong itanong sa sarili, "Teka, naka-align ba ito sa mga prinsipyo ng Diyos kung ito yung framework mo o sa aking core values?"
Kahit mabilis lang na check?
Kahit mabilis lang, at kahit pagkatapos ng desisyon, lalo na kung medyo malaki, maglaan ng oras mag-reflect. Anong natutunan ko? Naging consistent ba ako sa integrity, sa katarungan, sa compassion? Yung iba nga sinusulat pa sa journal eh, para masubaybayan nila yung patterns ng pag-iisip nila. Madedevelop yung discernment muscle.
Maganda yan. Pangalawa, analyze past decisions. Hindi para mag-guilty trip, kundi para matuto.
Tama, walang self-condemnation dito. Ang goal ay calibration. Pumili ka raw ng isang mahalagang desisyon na ginawa mo kamakailan. Suriin mo. Ano ba yung naging pangunahing basehan ko nun? Mas nag-rely ba ako sa knowledge or intelligence lang? Tapos tanungin mo, paano kaya ito sana nabago o napabuti kung mas ginamitan ko ng wisdom? Gamitin mo yung mga lente na pinag-usapan natin. Spiritual insight, moral clarity, long-term view, humility, pagtingin sa ugat ng problema. Para kang nag-iensayo ng listening heart muscle mo.
At siyempre, hindi dapat kalimutan, ayon dito sa source, kung saan daw ba talaga nanggagaling ang tunay na karunungan. Binanggit yung fear of the Lord. Medyo intimidating pakinggan yan. Ano ba ibig sabihin nun? Hindi yung takot na nanginginig ka.
Hindi, yung mas malapit ito sa paggalang, pagkamangha, reverence, at pagpapasakop sa Kanya, sa Kanyang soberanya, sa Kanyang kabanalan, kapangyarihan, at lalo na sa Kanyang pag-ibig at karunungan.
Ah, okay. Reverence and awe.
Oo. Sabi nga sa Proverbs 9.10, "The fear of the Lord is the beginning of wisdom." Ito yung foundational posture, yung pagkilala na siya ang Diyos at tayo ay hindi. Doon nagsisimula ang lahat.
At may direktang paanyaya pa nga sa James 1.5, di ba?
Oo, napakalinaw nun at napakagandang pangako. "If any of you lacks wisdom, you should ask God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to you."
Wow. Ask lang daw.
Ask lang. Kaya napakahalaga ng panalangin. Yung pag-amin na, "Lord, kailangan ko ng wisdom mo," at pagdepende sa Kanya. Kasama rin dito, ayon sa source, yung regular na pag-aaral ng kasulatan para mas makilala mo yung karakter at kalooban ng Diyos. Mahalaga rin yung paghingi ng payo sa mga mapagkakatiwalaang spiritual mentors o wise counsel, mga taong nagpapakita na ng karunungan sa buhay nila. Sabi nga sa Proverbs, "Where there is no guidance, a people falls. But in an abundance of counselors, there is safety."
Wise counsel.
Oo. At syempre, ang pagsunod, obedience. Sa mga alam na nating tama. Kasi ang karunungan hindi lang ito nalalaman eh, isinasabuhay ito. Nahahasa sa practical na application at karanasan.
Tama. At mahalagang idiin din natin, hindi lang ito pang opisina, di ba? Hindi lang pang CEO o manager. Itong Compass of Wisdom, applicable din sa ating personal na buhay, sa pang-araw-araw.
At may pagmamahal, kahit mahirap yung topic.
Sa pamilya, sa kaibigan.
Oo, sa ating finances. Paano maging mabuting katiwala o steward nung pinagkatiwala sa atin? Paano makilala ang tunay na pangangailangan laban sa luho lang? Paano maging mapagbigay?
Time management din siguro.
Kasama yan, paano i-prioritize yung mga bagay na tunay na importante ayon sa ating values at purpose sa buhay. Hindi lang yung urgent. Sa ating personal growth, paano i-cultivate yung mga virtues, paano kilalanin at harapin yung mga kahinaan natin ng may humility. At kahit sa pagharap sa mga pagsubok, paano makahanap ng kahulugan, ng paglago sa gitna ng hirap. Wisdom din yun.
So talagang pangbuong buhay pala ang application nito, hindi lang sa trabaho.
Oo, at kung ikaw naman ay nasa posisyon ng pamumuno, maliit man o malaki, Ang pag-cultivate ng culture of wisdom sa inyong organisasyon or team, yung environment kung saan pinapahalagahan ang discernment, ang ethics, ang humility, ang long-term thinking, ang pag-aaral mula sa pagkakamali.
Nagsisimula sa leader.
Nagsisimula sa iyo. Kailangan mong isabuhay ito, kailangan i-integrate ito sa decision-making processes ninyo, mag-invest sa spiritual and ethical development ng team mo, mag-foster ng kapaligiran kung saan okay lang magtanong, mag-reflect, umamin na hindi natin alam ang lahat. Ang hamon ay hindi lang maging isang mahusay na operator o manager, kundi isang marunong na pastol, isang wise shepherd.
Ganda nun. So, kung lalagumin natin lahat ng napag-usapan natin, kitang-kita natin na sa mundong ito na, oo, puno ng data, pero madalas kulang pa rin sa linaw, ang karunungan o wisdom ang nagsisilbing tunay na gabay, yung ating kompas.
Tama.
At ito ay higit pa sa simpleng kaalaman, knowledge, at talino, intelligence. May kasama itong malalim na pagkilatis sa discernment, matibay na moral na paninindigan, pangmatagalang pananaw at kababaang loob. At para sa perspektibo ng source natin, madalas itong nakaugat sa spiritual insight at sa isang buhay na may relasyon sa Diyos.
Totoo. At aminin natin, hindi madali ang mamuno ng may karunungan. May mga hamon talaga.
Ano yung mga yun?
Well, nangangailangan ito ng pasensya, lalo na kapag nagmamadali ang mundo sa paligid mo. Gusto ng lahat, instant results. Nangangailangan ng kababaang loob, lalo na sa kultura na madalas pinapalakpakan yung mayayabang o yung pinakamagaling magsalita. At nangangailangan ng tapang na manindigan sa prinsipyo, lalo na kapag mas madali ang kompromiso o pagsunod na lang sa agos. Minsan, kailangan mo ring humiwalay sandali sa ingay, di ba? Kailangan ng solitude, ng reflection, sa mundong sobrang ingay at laging nakakonekta.
Oo nga, pero yung gantimpala nito, ayon sa ating napag-uusapan, ay mas malalim at pangmatagalan, hindi lang yung external success.
Oo, yung tunay na positibong epekto sa buhay ng iba. Yung katatagan sa gitna ng mga pagbabago at unos. Yung tiwala at respeto mula sa mga taong pinamumunuan mo o kasama mo. At syempre, yung isang panloob na kapayapaan. Yung alam mong naka-align ka sa mas mataas na layunin at katotohanan. At ayon sa ating source, may kasama pa itong pabor at pagpapala mula sa Diyos. Yun ang ultimate reward.
Kaya ang paanyaya sa iyo na nakikinig, gamitin mo itong konsepto ng Compass of Wisdom sa iyong paglalakbay. Araw-araw, subukang i-distinguish ito ba ay knowledge lang, intelligence lang, o wisdom na.
Maglaan ng oras para mag-reflect. Humingi ng spiritual insight at gabay. Isalin ito sa tamang aksyon na may integridad.
At huwag kalimutang manalangin at humingi ng karunungan mula sa Diyos, ang siyang bukal ng lahat ng tunay na karunungan.
Sa material na ating pinag-usapan, isang bagay na maaari mong pagnilayan pagkatapos nito.
Ang tanong ay ito.
Kung ang sukatan ng buhay mo ay karunungan, hindi lang basta tagumpay or achievement sa mata ng mundo, ano ang magbabago sa mga desisyon at kilos mo bukas ng umaga?
Hanggang sa muli nating pagtatalakay.